Ito, tips to remember sa mga about sa outlet. So sa mga outlet, hindi basta-basta ang paggamit lamang nito na kung ano-ano lamang ang appliances ay pwede-pwede ipa ilagay nyo sa mga outlet na ito. So may mga outlet na ito na may mga bagay na pagkakalalagyan. Katulad nito. Ito yung outlet ko na pang extension wire lang para lalagyan ng ilaw dito banda. ten ampere lang kasi meron dito. Ito naman sa refrigerator ko, ang ginamit ko na outlet na may kasamang switch ay eighteen ampere. So itong ginamit na eighteen ampere, kayang-kaya sa ating refrigerator. So meron akong ipapakita sa inyo dito isang ito three prong. Ang three prong na to ay meron lamang, kung makikita nyo dyan, meron lamang ten ampere yan. So ito, alam niyo naman pag three prong kadalasan eh nagagamit sa mga uh, aircon, yung may mga tatlong male plug no, na male plug na tatlo yung kanyang one prong. So ito yung gamit niya, three prong. So hindi ito pwede sa mga aircon dahil ten ampere lang. Ito namang isang to, kahit ano lang, dalawang po lang, eh, nasa sixteen ampere yan, yan no? So sixteen ampere. Ito ay pwede sa mga plancha, pwede sa mga kettle, sa mga water, ha, water boiler, mga oven, ito pwede ito. Pero itong mga ganito, tapos itong ten ampere na ito, eh pang ano lang to, electric fan lamang to. At sa mga simpleng mga saksakan. Hindi pwede sa mga mabibigat. Kahit three prong to, hindi rin pwede to sa aircon. Huwag kayong basta-basta gumamit nito na panglagay nyo sa aircon. Dahil uh, ang dapat na sa aircon, eh pwede na itong <clears throat> eighteen ampere, kaso three pro, three, three prong dapat. eighteen ampere to twenty ampere sa aircon. Lalo na't inverter, dahil kung, kung nakikita nyo yung mga outlet iba na makikita nyo, eh may mga nasusunog na mga outlet. Kadalasan nangyayari nyon dahil ten ampere lang siya, tapos ang ginamitan ng mga load ay yung mabibigat. So hindi kaya ng capacity ng ten ampere na paggagamitan ng mga malalaking mga klaseng appliances katulad ng aircon, water heater, yan. Hindi po pwede yan, lalo na sa mga uh, welding machine. So kapag mga ganito, ten ampere, eh pang norm, mga basic lang siya talaga na mga klase ng mga appliances. Yan ang pakakatandaan nyo, at huwag kayong gumamit basta-basta ng mga uh, outlet sa mga big big load ng mga appliances. Dahil kagaya nitong ref, ginamitan ko siya ng eighteen ampere. Tingnan nyo, hindi ko binabagay-bagay, hindi ko ginamitan ng ten ampere to. Dito siya naka-plug, hindi ko pinalag na walang laman. So ganun lang ating tips, sana may natutunan kayo. Sana'y nakuhanan nyo ang aking sinasabi na may aral kaunti. So maraming salamat sa panonood ng ating mga videos. Hanggang sa muli na naman ating maiisip na idea. Tara, work muna tayo.